Iniisip niyo ba na darating yung panahon na baka hindi na kayo patok sa takilya?
Hindi ko iniisip yung patok o hindi. May lumalaos ba sa pagtulong? May lumalaos ba sa taong may magandang hangarin? I'm not into politics. Hindi ako malalaos.
So, Willie, yung malaking bagay dyan, yung pagbibigay ng pera, no? Some people would think na yung pagbibigay ng pera, eh, hindi masyado magandang ano yan. Maling,
Dagdag sa tingin mo ba mag-hit ka pa rin ba kung wala yung elemento ng premyo na pinansyal?
parang hindi yan ang tamang paraan.
Ano ba mas maganda? Nagbibigay ka o hindi ka nagbibigay? Palagay ko mas maganda na yung ginagawa ng programa. Ano ba ang programa? Bakit yung The Price is Right? Hindi ba nagbibigay ng pera yon? Si Oprah ba hindi nagbibigay ng pera? Si Ellen DeGeneres sa Amerika hindi nagbibigay? Wheel of Fortune? Yung mga programa ba hindi nagbibigay ng pera? Alam mo, reality, kailangan mo talaga magbigay ng tulong at pera. Why? Eh tayo naman lahat umaasa sa pera eh. Di ba? Alam mo, nangangailangan itong mga taong to eh. So kaya nga kumingi ka ng tulong sa sponsors. Yun ang binibigay mo. Kaya nga sa opening namin, dalawang auto kagad ang hiningi ko. Magrarapol ako sa studio at mamimigay ako sa home partner. So, ayaw mo ba no, may napapasaya kang pamilya? Hindi ko na iniisip yon. Yung, hindi ako nagnanakaw, nagbibigay ako. Hindi ako humihingi, nagbibigay ako.